Welcome sa unang entry ng aming Batanes Family Trip video series. Sa video na to, makikita nyo ang mga clips ng naganap mula sa paglipad namin galing Manila hanggang sa makalapag ang eroplano, pati na rin ang pagdating namin sa hotel at pag-lunch namin sa malapit na kainan. Kasi it turns out, isasabak kami agad sa tour pagkatapos.
Sir, mabuhay.
Thank you po. Noong panahong yon, Philippine Airlines pa lang ang merong flights papuntang Batanes. Yung flight namin ay noong August eight, twenty twenty-two at nandun kami hanggang August twelve. Ito yung panahon na medyo nagluluwag na ng restrictions mula sa COVID pandemic at bumabalik na mismo sa school sa mga bata for the first time in two years. Dahil marami ng vaccinated na Pilipino sa panahong ito, pumayag na ang Batanes na magtanggap ng mga turista. Pero dapat sa buong trip, guided ka ng isang accredited local travel agency. Hindi pa pwede yung D I Y.
Pag ganito ka kataas, hindi mo nakikita yung gumagalaw yung dagat masyado.
At heto nga, lumipad na nga kami. Quick trivia tungkol sa Batanes, may three main inhabited islands sa Batanes: Batan, Sabtang, at Itbayat. Sa tour namin, Batan at Sabtang lang ang napuntahan namin kasi mahirap at matagal mag-boat papuntang Itbayat. Kakailanganin pa ng hiwalay na charter plane para magpunta ron. Almost two hours yung flight pero parang ang bilis lang ng biyahe.
Salamat po.
Kung ikukumpara sa ibang local flight destination sa Pilipinas, medyo pricey ang fare sa Batanes. Madalas mas mura pa pag magpupunta ka ng Boracay. Tapos yung eroplano maliit at kaunti lang ang flight sa isang linggo. Maliit ang airport ng Batanes, pero tulad ng iba pang provincial airport sa Pinas, gusto ko yung minsan may artful representation ng bakit special yung province na yon, tulad nitong mural. Sa paglapag din namin, mukhang may napansin pang happy coincidence ang nanay ko.
My lucky number.
Ay, oo nga. Eight, eight year yun.
Tapos piyesta pa ngayon.
August eight, ma'am.
August eight then my lucky number. Wow. Ang unang nakita kong number ay eight eight.
Fiesta po ng Pasko.
Then piyesta rin daw ng Basco. Oo.
Wow. Wow. It's meant to be.
Salamat pala sa Batanes I B S Travel and Tours na nag-accommodate sa amin sa Batanes. Kay Miss Andy na nag-welcome sa amin at kay Kuya Mark na naging rockstar tour guide namin sa buong trip. Dahil sinakay kami sa van, akala naman namin magiging malayo yung hotel sa airport. Yung pala, well, hayaan ko na lang na magkwento si Marlo from here.
Hello, dito kami ngayon sa Batanes. At dito kami titira, sa Villa de Babat. Katabi lang niya yung airport. Naglalakad na kami papasok. Ito na siya. Ayan. Villa de Babat. Ayan, meron silang swimming pool.
Pwede ka pa mag-boat. Galing, may pool. Swim na kaya ako.
Villa de Babat yung pangalan ng hotel na sobrang lapit lang pala sa airport na pwede actually namin lakarin kung wala lang yung bagahe namin. Tapos dito sa lobby ng hotel, nag-usap kami tungkol sa mga guidelines ng tour. Nagbigay din kami ng iilang tanong sa kanila tungkol sa tour at sa Batanes in general.
Ah, kasi malakas yung
Malakas ang current at every now and then.
Nagtatago siya sa clouds dito sa clip pero mula sa hotel tanaw na yung Mount Iraya.
Oh, Japanese bike, oh. Ang galing. Dami.
Siyempre hindi pwedeng walang budol buddy moment si Marlo.
Saan tayo pupunta? Hindi ko alam eh. Pero ngayon, nandito tayo sa Villa de Babat. Sa tabi ng airport. Saan tayo pupunta?
Lunch muna tayo.
Saan tayo magla-lunch?
Corner house.
Corner house daw.
If you want to occupy the front seat,
Kaso kung bukas, masama yung panahon. Iba yung gagawin.
mag sa South Tour tayo. And then we will go.
So bago nga kami mag-start sa tour, kain daw muna kami doon sa Corner House Cafe.
Dito tayo kakain sa corner house. Ito yung corner. Corner.
Laking tuwa ko rin na may mga kuting. Malalambing sila. Marami ang mga ganitong kainan dito sa Basco, Batanes. At mainam na rin kasi hindi tulad sa ibang probinsya sa Pilipinas, wala sila ng mga sikat na fast food restaurants tulad ng Jollibee. Kung tama pagkaalala ko, sinabi ni Miss Andy na nagre-request sila ng Chicken Joy sa kung sino mang lumilipad papuntang Batanes.
Yan, sa lower right, left.
Saan yung ano mo? Ah!
Nan mo.
Ano mo? Send nudes? Ano daw? <laughs> Ha?
Noodles!
Ah.
At dyan muna magtatapos ang first entry sa Batanes Video Series. Pagkatapos mismo nitong lunch namin, diretso kami agad nag-ikot sa kung saan-saan sa Batan Island. Marami kaming pinuntahan, both man-made and natural attractions, kaya sana abangan nyo ang next video. At heto si Marlo para bigyan kayo ng sneak peek sa pinuntahan namin sa next video.
Hi. Nandito kami ngayon sa Batanes.
Uy, hi guys muna.
Titignan namin ngayon church. Ito.
Sabi mo hi guys muna.
See you sa next video!